Yon, malapit na tayo. wait, nasa na ba tayo? Wait. Dalawampung metro sa dulo, kumanan kang babaero ka, nasa Robinson Pioneer na tayo. Robinson na, wala na Robinson, giba na Oh. Anong wala na, itatayo ulit yan. Oh, kaya, malapit na tayo, kakalan ba tayo? Sinabi ng kumanan, sinabi ko na kanina, lili ka ba? Okay, kakalan, kakalan. Magaling mo talaga, Waze. Talagang magaling ako, ikaw lang naman ang hindi. ayusin mo ang pagliko mo, bobo ka pa naman. Oh, aha, aha. Sampung metro sa dulo, kumaliwa ka papunta sa kabit mo. Huy gagi! Kaliwa ka dyan. Walang kaliwa dyan. one way yan, eh. Anong wala, dyan nga ang bahay ng kabit mo. Uy, wala ako loyal, ako. loyal mo mukha mo, huwag ako. loyal ka boy! Isang metro sa dulo, kumaliwa ka na inaantay ka na ng kabit mo. Paul, wala ako noon. Ang kulit mo. Bahala ka nga, Hindi na kita susundin. Bahala ka din, hindi ko na ay tuturo sa ang daan pa uwi. Alright. Oh, so, gusto mo, ipatulpo kita eh, nandito si Tulpo. Sa so, may bandang kaliwa, ano gusto mo? Sorry naman, charot lang yon. Idol kaya kita, isang napaka-loyal na coordinator, mabait.